Hello, ito si Robert. Ngayon ay tinatawag nilang Father's Day, June 15. At day off ko mula sa trabaho. Kaya ito, walang magawa dito sa bahay. Kaya buong araw ay naglinis ako ng aking pananim dito sa aking backyard, yung mga vegetable ko. Ayan. At gusto ko lang i-update yung iba. Ngayon ay summer at nagsimula na naman ako magtanim-tanim. Ayan. Yung mga pinsan ko dyan, shout out sa mga pinsan ko sa Abra, sa Zambales, sa mga bayaw ko sa Pangasinan, mga kapatid ko sa Pangasinan. Shout out sa kanila lahat. Ito, ipapakita ko lang yung mga pananim ko ngayon, pinagkakaabalan ko. Father's Day ngayon, hindi ko alam kung anong plano ng pamilya, kung ilalabas nila ako. O, <laughs> kaya dito lang ako muna ako sa garden. Buong araw na ayusin ko at dahil tumutubo na sila at tatanggal ng mga damo. Ayan. Yan si Robert. Yan ang batang Abra. <laughs> Imbis na magpahinga dahil day off, kung ano-ano pang ginagawa. Eh, ganyan talaga. Ganyan tayo. At pasyal ko kayo sa aking garden sa ngayon. At sila'y kasalukuyang tumutubo. Bago mag-fall ng itong mga July, August, papakita ko, ilalab ko ulit yung mga bunga nila. Sakali gumanda na. No? Papakita natin. Ayan. Ayan, ito ang aking yard. Simulan natin dito. Ito po sa likod ng aking bahay. Ayan. Dito ako sa likod. Pinagkakaabalahan. Ayan. Yan yung mga tanim kong beans. Ang beans na yan ay tinatawag natin sitting beans. At yan ay mamumunga yan. Pinaghalo ko yan nung ano. Hindi siya climbing beans. Maliliit, mababa lang siya. At yan ay, ang bunga niyan ay purple at naghalo yung purple sa yellow na beans. Ayan. Ito naman ang tanim kong mga peas. Yan, ang chicharo, kumbaga. Ayan. Ayan, ayan. Ito pa yung gloves ko.
Ayan. Okay. Balik tayo. Dito tayo sa ano, maglalakad lang tayo. Ito, may tanim pa ako dito. Ayan, mga chicharo pa din yan. Mga peas yan, peas. Snow peas. Ayan. Ito naman, mga beans na mga sitting beans kung tawagin. Ayan. Purple to, purple. Purple na beans. Pagdating ng August, may part 2 ito at yung namumunga na sila. Saka ko sila ilalive. O yan, o, nangangalakal pa ako. Akala nyo ha. Dito tayo sa banda rito. Ito. Ito naman yung mga tanim kong isang uri ng kalabasa pero ang tawag nila ay pumpkin. Yan. Ayan. Sisimulan na rin silang gumanda. Yan. Yan ang buhay Canada dito. Yan. Kahit na nandito ka, matuto kang magsikap. O, ito naman, yung sa tubig. O, pag umulan, sinasalok ko. Pandagdag pandilig. Yan. O, ninyo? Pero hindi lahat galing sa gripo. Ito naman ay zucchini at may halong mga beans na yellow na sitting beans. Yan. Ito plum. Plum tree. Ano yun? Plum. May bunga na eh. May mga bunga na siya. Nagsisimula pa lang. Hindi ganong ano, makita yung bunga. Ayan. Ang sa baba niya yung mga ano. Ayan. Kita nyo. Ah, ito yung apple. Sisimula na siyang mamunga. Ayan. Daming bunga. Pero maliliit pa. Sisimula pa lang. Nabibigatan na eh. Kaya sa dami eh. Paano pag lumaki? <laughs> Lumaki yung mga bunga. Ayan. Ito yung isang aisle ng beans ko na climbing beans. Ayan. Yan ang aking climbing beans. Ayan. Kita nyo?
Papasyal ko kayo. Yan. Ito, ang aking climb. Mga beans. Pag lumago yan, paakyat lahat yan dito sa ano, screen. Ayun, mamumungan sila. Papalabas ko rin yung ano, yung pag namumunga na sila sa part 2. Ayan. Yan ang pinagkakaabalahan ko ngayong Father's Day. Ayan. Dahil naka-day off ako. Ayan. Yan naman yung mga zucchini. Kung alam niyo yung zucchini, isang uri din ng kalabasa. Pero para siyang pipino. Yan. Yan. Marami yan pag lumago yan. Kaya ito, mga beans. May halong kamatis. Ang kamatis, tumutubo, lumalaki pa lang sila. Yan o. Malalaking kamatis yan. Parang ano, pinagsamang dalawang kamao. Malalaki. Yan ang variety niyan. Itong beans na to, ito yung climbing. Sisimula na silang umakyat. Kasama ng kamatis. So, yan, ang mga kamatis. So. Yan. Lalago din yan. Balik tayo sa isang aisle. Ayan. Type naman dyan para may shout out ko yung pangalan. Ayan. Ito naman ay climbing beans pero ang kulay niya yellow. Aakyat siya dyan. Diyan siya aakyat. Yan. Yan. Parang may tori, no? <laughs> Ay, mga libangan. Yan. Ito yung aking apple. Ito naman, dating yard na dating ano, puro grass yan. Eh, pagdesisyonan ko na hindi ko naman makain yung damo, ay ginawan ko ulit ng isang plot. Ayan na yung kalabasa. Ayan. Tumutubo na sila. Ayan. Nagsisimula ng umunlad ang aking kalabasa. Yan ang libangan ko dito sa Edmonton, Canada. Hindi lang puro trabaho. Eh, kung day off, dito ako pag summer. Ayan. Yan ang mga kalabasa ko. Tumutubo na. Talagang tumubo na, hindi lang tumutubo. Yun lang, lumalaki na. Ayan. Ito naman yung aking kamatis.
Yan, ang aking mga kamatis. Maliliit pa sila. Pero magsisimula silang lumago. Dahil nga sa ano. Ang harvest nito ay hanggang September. Yan. At may tumutubong mga beans. Dahil dinagdagan ko siya ng beans. Kasalukuyan pa lang silang tumutubo. Yan. Ayan. Ito naman, isang tore na may flag ng Pilipinas. Yan naman ay beans din na yellow. At may halong ampalaya. Ayan, ampalaya. Umaakyat na yung mga ampalaya. Akis na dyan. Ampalaya at may tumutubong pipino. Yan naman ang mga beans na sitting beans. Yung purple na sitting beans. Yan naman ang hingaan ni ano ni Don Robert nga mamirmiraot. Ayan. Yan ang mga beans ko, no? At dito pumunta tayo. Ito palang bahay-bahay na to ay lagayin ko ng mga tools at pahingaan ko rin lalo pag ganitong summer. Ayan. You know, may panuuran pa ako ng TV dyan. No? Nako, kitang-kita yung mukha ko sa salamin. Ayan. May TV yan. Para nanonood ako dito sa labas pag gabi. Pakita ko lang itong mga flag ko. Yan ang Oilers. Canada. Ito yung flag ng Alberta. Ayun. America, Philippines. At yung isa, yung may green, yan naman yung flag ng iglesia. Ayan. Yan ang flag ng iglesia. Oh, may surround speaker ako dito. Hindi naman sa pagyayabang, ito ay libangan lang. Para magkaroon ng inspirasyon yung iba na nandito sa Canada na huwag silang mabored pag ano, magawan nila ng paraan para pag day off may ginagawa. Ito naman yung storage ng aking mga bisikleta. Yan, ginawa ko. Ayan. Okay. Papasok ko nga na dito para makita naman ninyo. Ito naman yung munting aking tahanan dito sa my garden. Ayan. Dito ako nagsasounds. Ayan. May speaker yan sa labas, nakasurround. Minsan, pag winter at ayaw ko magluto sa loob ng bahay, ayan, dito ako nagluluto. Lalo na yung mga preto.
Ayan. Kita nyo, yung mga tools ko dyan. Oh. Ito ang loob ng bahay na to. Ayan. Ayan. Yan ang duyan. Pag si Robert ay tinamad na at napagod na, kailangan magpahinga. Ayan. Yung mga memorable ko sa mga pag-live ko noon sa Facebook ay naikip ko. Ayan na sila. Ayan, bilang isang alaala na lang siya. At ayaw ko nang ibalik dahil dyan sa pagla-live ko ay oh, shout out sa aking asawa. Ayan. Ha, ha. Nanonood siya ngayon. Ayan. Ayan. Okay, diretso tayo sa likod. Ito, likod. Para makita natin ang ating garden. Ayan, ito naman ay pumpkin pa yata ito. O, kalabasa, yan. Kung ano-ano na lang ang tinatanim ko dyan kasi. O, yan. Ayan. O, dito, ito na yung mga beans na climbing beans ko. Tumutubo na sila. Ayan. <laughs> Mine beans daw, sabi ng misis ko. <laughs> Naglalib ako. Ayan. Ayan na, oh. Yan. Ayan mga beans ko. Kasalukuyan na silang umaakyat, mga kaibigan. Yan. Ayan. Ayan ang sipag at tiyaga ni Robert. Yan. Yan, oh. Ayan. Sa part 2 ay pag namumunga na sila. No? Sa part 2, ipapalabas ko rin pag namumunga na sila. Ayan. Ayan na. Oho. Diyan naman yung pandilig ko dyan. Katatapos ko lang kasi nilinis to bago ko i-video para naman may presentasyon, eh, may mga damoy. Eh, para maayos naman siya. Yan. At mas malago siya pag wala siyang kasabay na damo. Ayan, ganyan ako kasipag, pinagtsatsagaan ko yan. Ayan. Okay? Ayan. Ang mga beans. Sa part 2, pag namumunga na sila, no? Ako la-live. Ayan.
Ito tayo. Ito, zucchini, zucchini. Ayan. Ito tayo sa pangalawang aisle. Ayan na. Ayan na. Dito sa pangalawa. Pang isa, dalawa, tatlo, apat. Ayan. Mga ano to. Para tayong naglalakad na ano, ayan. I-upload ko to sa aking YouTube channel para naman may memory ako. Ayan. 2025 Vegetable Garden Part 1. Ayan. Ayan. Balik tayo. Yan ang kabuuan ng aking garden. Ayan. Yung mga surrounds. Kasi mahilig ako sa music talaga. Kaya ako nag-DJ. Ayan, nilalagyan ko ng mga speaker dito sa labas. Ayan. Ayan na. Mabalik na tayo. Ayan. Di gaya ng mga kapitbahay kong puti. Ang kanilang garden ay talagang puro damo. Wala silang vegetable. Ibang iba ako. Ayan. Silipin ko sana yung garden ng ano. Pero puro ano. Puro damo lang yung sa kanila. Hindi gaya ko. Ayan. Yan po yung backyard ko na puro vegetable. Ngayon, ipapasyal ko kayo sa aking front yard naman. Ayan. Papasyal ko kayo sa aking front yard. Ito naman ay mga flowering ano, plants. Ayan. Ayan. Muling ipapasilip ko ang aking kabuuan ng aking hardin. Ayan. Ayan, mga kaibigan. Ayan. Ngayon ay pupunta tayo. Ito ang pahingahan ni Robert Tamad. Ayan. <laughs> May nagre-relax habang nanonood ng TV doon. Ayan, oh, ayan. Hindi mo lang makita eh, kasi maliwanag pa. Ayan pag nagsasounds ako. Okay, lalabas tayo sa harap para makita naman ninyo yung aking front yard.
So, itong mga halaman na to, bago yan. 1 year, more than a year na ito. Tinanim ko. Pinapalago ko yan para parang magiging bakod niya. Ayan. Papunta tayo sa labas, sa harap ng bahay. O, ito na yung harap ng aking bahay, Papakita ko sa inyo yung mga tanim ko dito. Ito. Ito ang aking mga flowering plant. Pero, hindi nila alam, kala nila puro bulaklak lang to. Hindi nila alam na may isiningit akong mga beans. <laughs> Mababa lang kasi yan. Pag namunga yan, nako, kulay yellow yung bunga niya. Para siyang halaman din na ano, flowering plant. Yan. Yan ang aking mga flowering plant ngayon. Hindi pa sila malago kasi sisimula pa lang. Ayun. Yan. Sisimula pa lang sila. Hindi pa sila malago. Yan, mga nilagyan ko rin ng mga design-design na kahoy. Ano, para naman presentable. Sakaling inomini. Lagi ako ininomini ng ano eh, ng mga munisipyo dito sa kagandahan ng aking front yard. Yan. Ayan siya. Ayan siya po. Ayan. So parang magkaroon ng inspirasyon yung iba na matuto ring magsikap at na hindi lang puro trabaho ang nasa utak. Kailangan maglibang din, pero yung libang na pinakikinabangan. Ayan. Ayan, ang mga tanim kong halamang bulaklak. Ayan tayo. Ayan. Okay na. At abangan nyo na lang aking part 2 ng vlog ko sa 2025 backyard and front yard vegetable and flowering garden ko. Part 1. Ayan. Abangan ninyo yung part 2. Yung mga namumunga na sila. At mag-harvest na ako. Okay. Bye-bye. Hanggang susunod mga kaibigan. Ito po si DJ Robert na pinakagwapo, isa sa pinakagwapong tao nung hindi pa uso ang tao. <laughs> Bye!